In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, bumaba si Jesus kasama ang labindalawa at tumayo siya sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Tumingin si Jesus sa mga alagad at kanyang sinabi, "Mapalad kayong mga dukha, sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon, sapagkat kayo'y magagalak. Mapalad kayo kung dahil sa Anak ng Tao, kayo'y kinapupuutan, ipinagtatabuyan at inaalimuran ng mga tao, at pati ang iyong pangalan ay kinasusuklaman. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung ito'y mangyari, sapagkat malaki ang iyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit sa aba ninyong mayayaman ngayon, sapagkat nagtamasa na kayo ng kaginhawaan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y magugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magdadalamhati at magsisitangis. Sa aba ninyo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagkat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga bulaang propeta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Jeremias chapter seventeen at sa ikalawang pagbasa sa unang Korinto chapter fifteen. Ang mga pagbasa sa araw na ito ay nagpapaalala sa atin ng tunay na kahulugan ng pagpapala at kapahamakan sa mata ng Diyos. Sa Ebanghelyo, inilalahad ni Jesus ang tinatawag na Beatitudes, mapalad at woes sa aba ninyo, na nagbibigay ng matinding hamon sa ating pananampalataya. Pagpapala sa mga dukha at sa aba ng mga mayayaman. Pinapahayag ni Jesus na ang mga dukha, nagugutom, nalulungkot at inuusig ay mapalad sapagkat sila ay tatanggap ng gantimpala sa kaharian ng Diyos. Sa kabilang banda, ang mga mayayaman, busog at masayahin sa mundo ay may babala dahil maaring nakakalimutan nilang umasa sa Diyos. Ngayong panahon, marami sa ating mundo ang nagtatamasa ng material na kayamanan. Ngunit nananatiling hungkag sa espiritualidad. Marami ang inuuna ang kapangyarihan at kasikatan, ngunit nalilimutan ng Diyos. Ang mga sakuna, digmaan, pandemya, at iba pang trahedya ay nagpapaalala sa atin na hindi permanente ang kayamanan at kasiyahan dito sa mundo. Ang unang pagbasa ay isang paalala na dapat nating ilagak ang ating tiwala sa Panginoon at hindi sa tao. Ang sinumang nagtitiwala sa tao ay parang halamang nalalanta sa tigang na lupa. Ngunit ang nagtitiwala sa Diyos ay tulad ng punong kahoy na malapit sa batis. Laging sariwa at namumunga kahit dumaan ang tagtuyot.
Sa panahon ngayon, maraming tao ang lubos na umaasa sa kanilang sariling kakayahan at hindi na nagtitiwala sa Diyos. Ang pagsandal lamang sa yaman, kapangyarihan o koneksyon ay maaring humantong sa pagkawasak. Sa ikalawang pagbasa, muling pinapaalala sa atin ni San Pablo ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ni Kristo. Kung si Kristo ay hindi muling nabuhay, walang saysay ang ating pananampalataya. Ang ating pag-asa ay hindi lamang sa mundong ito, kundi sa buhay na walang hanggan. Ngayong panahon, maraming tao ang nawawalan ng pag-asa dahil sa mga pagsubok sa buhay. Ang ilan ay nalulumbay, nawawalan ng pananampalataya at bumabaling sa makamundong aliw. Ngunit ipinapaalala sa atin ng simbahan na muling pagkabuhay ay mahigit pang gantimpala sa langit. Mga halimbawa ng nangyayari ngayong panahon at paano natin ito maaring baguhin. Ang kawalan ng hustisya at korupsyon. Marami ang nagpapayaman sa hindi tamang paraan, samantalang marami ang nagdurusa sa kahirapan. Solusyon: itaguyod ang katotohanan at katarungan sa ating lipunan. Huwag tayong makisama sa masama at ipaglaban ang kabutihan. Materialism at pagkakalimot sa Diyos. Mas inuuna ng ilan ang kayamanan kaysa sa pananampalataya. Ano ang solusyon? Magsikap para sa kabuhayan, ngunit huwag kalimutang magbigay ng oras sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagsisimba. Pangalawa, paghahari ng social media at fake news. Ang ilang tao ay mas pinahahalagahan ang papuri ng iba sa social media kaysa sa tunay na kabanalan.
Gamitin ang social media upang ipalaganap ang mabuting balita at huwag magpakalat ng kasinungalingan. Pangatlo, kawalan ng pag-asa sa buhay. Marami ang nadidismaya sa buhay dahil sa kahirapan, karamdaman o problema. Tayo ay dapat manalig kay Kristo sapagkat ang kanyang muling pagkabuhay ang ating tunay na pag-asa. Manalangin tayo para sa may sakit at naghihirap. Aming Diyos na mapagmahal, lumalapit kami sa iyo na may kababaang loob at pusong nagdarasal para sa lahat ng mga nagdurusa sa sakit at paghihirap. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpagaling na kamay at bigyan ng kalakasan ng loob. Pagalingin mo ang may karamdaman, palakasin ang mga nanghihina, at bigyan ng liwanag ang mga nawawalan ng pag-asa. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang naglilingkod sa aming kapwa ng may pagmamahal at malasakit. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Amen. Ang ating referensya ay nagmula sa Biblia, sa Lucas chapter six, sa Jeremias chapter seventeen, at Corinto chapter fifteen. At Catechism of the Catholic Church one seven one six to one seven two nine, Beatitudes. Pope Francis Homilies on the Beatitudes, YOUCAT, Youth Catechism of Faith and Hope. Naway maging inspirasyon ang mga pagbasa upang mabuhay tayo na may pananampalataya, pagmamalasakit, at pagtitiwala sa Diyos. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito.
Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!